Nang araw na yaon ay lumabas si Jesus sa bahay at naupo sa tabi ng dagat. Mateo Kapitulo trese versikulo uno. At nakisama sa kanya ang lubhang maraming tao, ano pat lamulan siya sa isang daong, at naupo, at ang buong karamihan ay nangakatayo sa baybayin. Mateo Kapitulo trese versikulo dos. At pinagsalitaan niya sila ng maraming mga bagay sa mga talinghaga, na sinasabi, narito, ang manghahasik ay yumaon upang maghasik. Mateo Kapitulo trese versikulo tres. At sa paghahasik niya, ay nanggahulog ang ilang binhi sa tabi ng daan, at dumating ang mga ibon at kinain nila. Mateo Kapitulo trese versikulo kwatro. At ang mga iba ay nanggahulog sa mga batuhan, na do'y walang sapat na lupa, at pagdakay sumibol, sapagkat hindi malalim ang lupa. Mateo Kapitulo trese versikulo singko. At pagsikat ng araw ay nangainitan, at dahil sa walang ugat, ay nangatuyo. Mateo Kapitulo trese versikulo sais. At ang mga iba ay nanggahulog sa mga dawagan, at nagsilaki ang mga dawag, at ininis ang mga yaon. Mateo Kapitulo trese versikulo siyete. At ang mga iba ay nanggahulog sa mabuting lupa, at nangagbunga, ang ailay tig-isang daan, at ang ailay tiga-anim na po, at ang ailay tigtatatlumpo. Mateo Kapitulo trese versikulo otso. At ang may mga pakinig ay makinig. Mateo Kapitulo trese versikulo nuwebe. At nagsilapit ang mga alagad, at sinabi nila sa kanya, bakit mo sila pinagsasalitaan sa mga talinghaga? Mateo Kapitulo trese versikulo diyes. At sumagot siya at sinabi sa kanila, sa inyo'y ipinagkaloob ang manggakaalam ng mga hiwaga ng kaharian ng langit, datapwat hindi ipinagkaloob sa kanila. Mateo Kapitulo trese versikulo onse. Sapagkat sinumang mayroon ay bibigyan, at siya'y magkakaroon ng sagana, ngunit sinumang wala, pati nang nasa kanya ay aalisin sa kanya. Mateo Kapitulo trese versikulo dose. Kaya't sila ay pinagsasalitaan ko sa mga talinghaga, sapagkat nagsisitingin ay hindi sila na nakakakita, at nangakikinig ay hindi sila na nakakarinig, ni hindi sila na nakakaunawa. Mateo Kapitulo trese versikulo trese. At natutupad sa kanila ang hula ni Isaias na sinasabi, sa pakikinig ay inyong maririnig, at sa anumang para ay hindi ninyo mapag-uunawa, at sa pagtingin ay inyong makikita, at sa anumang para ay hindi ninyo mamamalas. Mateo Kapitulo trese versikulo katorse. Sapagkat kumapal ang puso ng bayang ito, at mahirap na makakarinig ang kanilang mga tainga, at kanilang ipinikit ang kanilang mga mata, baka sila'y makakita ng kanilang mga mata, at makakarinig ng kanilang mga tainga, at mangkakaunawa ng kanilang puso, at muling mangagbalik loob, at sila'y aking pagalingin.
Mateo Kapitulo trese versikulo kinse. Datapwat mapapalad ang inyong mga mata, sapagkat na nakakakita, at ang iyong mga tainga, sapagkat na nakakarinig. Mateo Kapitulo trese versikulo disisais. Sapagkat katotohanan sinasabi ko sa inyo, na hinangad na makita ng maraming propeta at ng mga taong matuwid ang inyong nakikita, at hindi nila nakita, at marinig ang inyong naririnig, at hindi nila narinig. Mateo Kapitulo trese versikulo disisiyete. Pakinggan na ninyo ang talinghaga tungkol sa manghahasik. Mateo Kapitulo trese versikulo disiyotso. Kung ang sino man ay nakikinig ng salita ng kaharian, at ito'y hindi niya napag-uunawa, ay pinaruroonan ng masama at inaagaw ang nahasik sa kanyang puso. Ito yaong nahasik sa tabi ng daan. Mateo Kapitulo trese versikulo disinwebe. At ang nahasik sa mga batuhan ay yaong nakikinig ng salita, at pagdakay tinatanggap ito ng buong galak. Mateo Kapitulo trese versikulo bente. Gayon may wala siyang ugat sa kanyang sarili, kundi sandaling tumatagal. At pagdating ng kapighatian o pag-uusig dahil sa salita, ay pagdakay natitisid siya. Mateo Kapitulo trese versikulo bente uno. At ang nahasik sa mga dawagan ay yaong dumirinig ng salita, ngunit ang pagsusumakit na ukol sa sanglibutan, at ang daya ng mga kayamanan, ay siyang umiini sa salita, at yao'y nagiging walang bunga. Mateo Kapitulo trese versikulo bente dos. At ang nahasik sa mabuting lupa ay siyang dumirinig, at nakaunawa ng salita, na siyang katotohanang nagbubunga, ang ailay tig-isang daan, ang ailay tiga-anim na po, at ang ailay tigtatatlumpo. Mateo Kapitulo trese versikulo bente tres. Sinaysay niya sa kanila ang ibang talinghaga na sinasabi, ang kaharian ng langit ay tulad sa isang taong naghasik ng mabuting binhi sa kanyang bukid. Mateo Kapitulo trese versikulo bente kwatro. Datapwat samantalang nang natutulog ang mga tao, ay dumating ang kanyang kaaway at naghasik naman ng mga pansirang damo sa pagitan ng trigo, at umalis. Mateo Kapitulo trese versikulo bente singko. Datapwat nang sumibol ang usbong at mamunga, ay lumitaw nga rin ang mga pansirang damo. Mateo Kapitulo trese versikulo bente sais. At ang mga alipin ng puno ng sambahayan ay nagsiparunat na nagsabi sa kanya, Ginoo, hindi baga naghasik ka ng mabuting binhi sa iyong bukid? Saan kaya nangagmula ang mga pansirang damo? Mateo Kapitulo trese versikulo bente siyete. At sinabi niya sa kanila, isang kaaway ang gumawa nito. At sinabi sa kanya ng mga alipin, ibig mo baga na kami ay magsiparun at ang mga yao'y pagtipunin? Mateo Kapitulo trese versikulo bente otso. Datapwat sinabi niya, huwag, baka sa pagtitipon ninyo ng mga pansirang damo, ay inyong mabunat pati ng trigo. Mateo Kapitulo trese versikulo bente nuwebe.
Pabayaan ninyong magsitubo kapwa hanggang sa panahon ng pag-aani, at sa panahon ng pag-aani ay sasabihin ko sa mga mang-aani, tipunin muna ninyo ang mga pansirang damo, at inyong pagbibigkisin upang sunugin, datapwat tipunin ninyo ang trigo sa aking banggang. Mateo Kapitulo trese versikulo trenta. Sinaysay niya sa kanila ang ibang talinghaga na sinasabi, ang kaharian ng langit ay tulad sa isang butil ng binhi ng mustasa na kinuha ng isang tao at inihasak sa kanyang bukid. Mateo Kapitulo trese versikulo trenta y uno. Na siya ang lalong maliit sa lahat ng mga binhi, datapwat ng tumubo, ay lalong malaki kaysa mga gulay, at nagiging punong kahoy, anupat nagsisiparon ang mga ibon sa langit at sumisilong sa kanyang mga sanga. Mateo Kapitulo trese versikulo trenta y dos. Sinalita niya sa kanila ang ibang talinghaga, ang kaharian ng langit ay tulad sa lebadura, na kinuha ng isang babae, at itinago sa tatlong takal na harina, hanggang sa ito'y nalebadurahang lahat. Mateo Kapitulo trese versikulo trenta y tres. Lahat ng mga bagay na ito'y sinabi ni Jesus sa mga karamihan sa mga talinghaga, at kung hindi sa talinghaga ay hindi niya sila kinakausap. Mateo Kapitulo trese versikulo trenta y kuwatro. Ang sinalita sa pamamagitan ng propeta na nagsasabi, babukin ko ang aking bibig sa mga talinghaga, sasaysayan ko ang mga natatagong bagay buhat ng itatag ang sanglibutan. Mateo Kapitulo trese versikulo trenta y singko. Nang maggagayon ay iniwan niya ang mga karamihan at pumasok sa bahay, at sa kanya'y nagsilapit ang kanyang mga alagad, na nagsisipagsabi, ipaliwanag mo sa amin ang talinghaga tungkol sa mga pansirang damo sa bukid. Mateo Kapitulo trese versikulo trenta y sais. At siya'y sumagot at nagsabi, ang naghahasik ng mabuting binhi ay ang anak ng tao. Mateo Kapitulo trese versikulo trenta y siyete. Ang hiday ang sanglibutan, at ang mabuting binhi, ay ito ang mga anak ng kaharian, at ang mga pansirang damo ay ang mga anak ng masama. Mateo Kapitulo trese versikulo trenta y otso. At ang kaaway na naghasik ng mga ito ay ang dyablo, at ang pag-aani ay ang katapusan ng sanglibutan, at ang mga mang-aani ay ang mga anghel. Mateo Kapitulo trese versikulo trenta y nuwebe. Kung paano ang pagtipon sa mga pangsirang damo at pagsunog sa apoy, gayon din ang mangyayari sa katapusan ng sanglibutan. Mateo Kapitulo trese versikulo kwarenta. Ang kanyang mga anghel, at kanilang titipunin sa labas ng kanyang kaharian ang lahat ng mga bagay na nakapagpapatisod, at ang nagsisigawa ng katampalasanan. Mateo Kapitulo trese versikulo kwarenta y uno.
At sila'y igagatong sa kalan ng apoy, diyan na nga ang pagdangis at ang pagngangalit ng mga ngipin. Mateo Kapitulo trese versikulo kuwarenta y dos. Kung magkagayo'y magliliwanag ang mga matuwid na katulad ng araw sa kaharian ng kanilang ama. Ang may mga pakinig ay makinig. Mateo Kapitulo trese versikulo kuwarenta y tres. Tulad ang kaharian ng langit sa natatagong kayamanan sa bukid, na nasumpungan ng isang tao, at inilihim, at sa kanyang kagalakay yumaon at ipinagbili ang lahat niyang tinatangkilik, at binili ang bukid na yaon. Mateo Kapitulo trese versikulo kuwarenta y kuwatro. Gayon din naman, ang kaharian ng langit ay katulad ng isang taong nangangalakal na humahanap ng magagandang perlas. Mateo Kapitulo trese versikulo kuwarenta y singko. At pagkasumpong ng isang mahalagang perlas, ay yumaon siya at ipinagbili ang lahat niyang tinatangkilik, at binili yaon. Mateo Kapitulo trese versikulo kuwarenta y sais. Tulad din naman ng kaharian ng langit sa isang lambat, na inihulog sa dagat, na nakahuli ng sari-saring isda. Mateo Kapitulo trese versikulo kuwarenta y siyete, na, nang mapuno, ay hinila nila sa pampang, at sila'y nagsiupo, at tinipon sa mga sisidlan ang mabubuti, datapwat itinapon ang masasama. Mateo Kapitulo trese versikulo kuwarenta y otso, gayon din ang mangyayari sa katapusan ng sanglibutan, lalabas ang mga anghel, at ihihiwalay ang masasama sa matutuwid. Mateo Kapitulo trese versikulo kuwarenta y nuwebe, at sila'y igagatong sa kalan ng apoy, diyan na nga ang pagdangis at ang pagngangalit ng mga ngipin. Mateo Kapitulo trese versikulo singkwenta, napag-unawa baga ninyo ang lahat ng mga bagay na ito? Sinabi nila sa kanya, Oo. Mateo Kapitulo trese versikulo singkwenta y uno, at sinabi niya sa kanila, kaya't ang bawat eskriba na ginagawang alagad sa kaharian ng langit ay tulad sa isang taong puno ng sambahayan, na naglalabas sa kanyang kayamanan ng mga bagay na bago at luma. Mateo Kapitulo trese versikulo singkwenta y dos. At nangyari na nang matapos ni Jesus ang mga talinghagang ito, ay umalis siya doon. Mateo Kapitulo trese versikulo singkwenta y tres. At pagdating sa kanyang sariling lupain, ay kanyang tinuruan sila sa kanilang sinagoga. Ano pat sila'y nangagtaka, at nangagsabi, saan kumuha ang taong ito ng ganitong karunungan, at ng ganitong mga makapangyarihang gawa? Mateo Kapitulo trese versikulo singkwenta y kuwatro. Hindi baga ito ang anak ng anluwagi? Hindi baga tinatawag na Maria ang kanyang ina, at Santiago, at Jose, at Simon, at Judas ang kanyang mga kapatid? Mateo Kapitulo trese versikulo singkwenta y singko, at ang kanyang mga kapatid na babae, hindi baga silang lahat ay nangga sa atin? Saan nga kumuha ang taong ito ng lahat ng ganitong mga bagay?
Mateo Kapitulo trese versikulo singkwenta y sais. At siya'y kinatisuran nila, datapwat sinabi sa kanila ni Jesus, walang propeta na di may kapurihan, liban sa kanyang sariling lupain at sa kanyang sariling bahay. Mateo Kapitulo trese versikulo singkwenta y siyete. At siya'y hindi gumawa roon ng maraming makapangyarihang gawa dahil sa kawalan nila ng pananampalataya. Mateo Kapitulo trese versikulo singkwenta y otso.